May isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga lalaki. Ang tunay na kahinaan ng babae ay hindi ang gwapo, hindi ang pera, at hindi rin ang pabibo. Ang weakness ng babae ay isang lalaking marunong kumonekta sa emosyon niya at kontrolin ito ng hindi halata. Sa video na ito, ituturo ko ang limang tip para sa sikretong kahinaan ng babae. Umpisahan natin. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Zymer, ang master mo sa bagay na ito. Gusto ko lamang magpasalamat sa lahat ng faithful subscribers ko dito. Mahal na mahal ko lahat. Kayo kaya narito ang shoutout ko. Tip number one, Emotional Imprint. May mga lalaking kahit matagal nang wala, hindi pa rin makalimutan ng babae. Kahit hindi na sila nagkikita, kahit may iba nang kasama yung babae, meron pa ring parte ng puso niya na bumabalik sa lalaking iyon. Bakit? Hindi dahil gwapo siya. Hindi rin dahil marami siyang pera o magaling siya manligaw. Ang totoo, naiwan niya yung tinatawag nating emotional imprint. Ito yung tatak sa emosyon ng babae. Yung pakiramdam na kahit ilang taon na, maalala pa rin niya kung paano siya pinatawa, pinakilig, o pinaiyak. At ang mas matindi, kahit hindi na siya in love, may part pa rin sa kanya na humihila pabalik dahil nga na-imprint mo na ang emosyon niya. Hindi mo kailangan maging perfect para makagawa ng emotional imprint. Ang kailangan mo lang ay marunong kang magbigay ng genuine na karanasan na magmamarka sa kanya. Ibig sabihin, hindi ka lang basta sweet o consistent. Dapat meron kang lalim, meron kang mystery at higit sa lahat, marunong kang maglaro sa emosyon. Hindi ito masama kasi hindi mo siya niloloko. Pinaparamdam mo lang sa kanya yung buong spectrum ng pagkatao mo. May araw na sobrang saya mo, may araw na tahimik ka. Minsan sinasabi mong miss mo siya, minsan ang lalim ng mga tanong mo sa kanya. Doon siya nahuhulog hindi sa paulit-ulit mong effort, kundi sa unpredictable na connection yung dalawa. Dahil bawat tao, lalo na ang babae, naaadik sa isang emosyon na hindi niya maipaliwanag. At kung ikaw yon, tapos na. Kaya kung gusto mong hindi ka niya basta-basta malimutan, huwag mong i-pressure ang sarili mong maging perfect boyfriend material. Ang mas mahalaga, magmarka ka sa puso at isip niya. Mag-iwan ka ng memorya na hindi lang niya maalala, kundi gusto niyang balikan kahit pa nasasaktan siya. Hindi mo kailangang laging present. Minsan mas malakas ang impact ng lalaking marunong mawala pansamantala para lang mas maramdaman ang presence niya. Tandaan mo, hindi lahat ng bagay sinasabi. Minsan, yung pakiramdam na iniwan mo, yun ang uulit-ulitin niyang damhin. Then kapag ikaw ang iniisip niya sa mga tahimik niyang gabi, kahit wala ka na sa tabi niya, panalo ka na. Huwag kang basta mag-effort, gumawa ka ng karanasan na hindi niya makakalimutan. Yun ang tunay na emotional imprint.
Tip number two, value plus detachment. May mga lalaking sobrang bait, sobrang effort, sobrang available pero sa huli iniwan pa rin. Samantalang may mga lalaking hindi naman ganun ka-sweet, hindi laging present, pero sila yung hindi makalimutan, sila pa nga yung hinahabol. Bakit? Kasi yung babae hindi lang naghahanap ng lalaking mabait. Ang hinahanap niya, yung lalaking may halaga at marunong magpigil. Yung tipong kahit gusto ka niya, may takot pa rin siyang mawala ka. At dito pumapasok ang combo na halos lahat ng babae, kahit ayaw nilang aminin, ay kinahuhumalingan, value plus detachment. Kapag meron kang halaga, pero hindi ka umaasa o nagmamakaawa, yun ang combo na hindi nila matanggihan. Ang babae, gusto niya ng lalaking kaya siyang pasayahin, pero ayaw niya ng lalaking umiikot lang sa kanya. Gusto niya yung may sariling mundo, may pangarap, may buhay na hindi siya ang sentro. Kapag nakita niya na may value ka, matino kang kausap, may direction ka sa buhay, hindi ka needy, magiging curious siya sa'yo. Pero kapag nakita rin niyang hindi mo siya laging pinipilit, na kaya mong mabuhay kahit hindi ka niya kasama, doon siya nagsisimulang magtanong, bakit hindi siya tulad ng iba? Bakit parang hindi niya ako kailangan? At kapag nagsimula ng umikot ang isip niya sa ganyang tanong, doon na siya unti-unting naaadik. Kasi ang babae, hindi lang naa-attract sa presence, mas naa-attract sila sa mystery, sa challenge, sa feeling na kailangan pa nilang mapatunayan ang sarili nila sa'yo. Kaya ang diskarte dito, simple lang. Huwag mong gawing centerpiece ang babae sa buhay mo pero gawing special guest siya sa mundo mo. Ipakita mong may value ka hindi dahil sinasabi mo, kundi dahil pinapakita mo sa actions mo. Pursue your goals, take care of yourself, and live a life na kahit mawala siya, buo ka pa rin. Then saka mo siya i-welcome sa mundo mo hindi para buuin ka, kundi para samahan ka. At pag na-feel niyang hindi ka kagaya ng ibang lalaking nakilala niya, pag nakita niyang kaya mong i-detach ang sarili mo habang pinaparamdam mo pa rin na may halaga siya, doon ka niya ituturing na ibang klaseng lalaki. At tandaan mo to, yung ibang klase, yun ang hindi basta binibitawan. Tip number three, soft power. May mga lalaking ang lakas ng dating kahit hindi sila maingay. Hindi sila nagyayabang, hindi sila nagpupumilit, pero pagdating nila, may presence. Yun bang tahimik lang pero lahat napapatingin, bakit? Kasi meron silang tinatawag na soft power. Hindi to kagaya ng macho alpha energy na puro yabang at pasikat. Mas malalim to. Yung tipong kalmado lang siya, pero kita mong kaya niyang i-handle ang kahit anong sitwasyon. Yung mga babae, instinct nila ito, nararamdaman nila agad kung ikaw ba yung lalaking mapagkakatiwalaan sa panahon ng gulo o kung isa ka lang sa mga panandaliang pangiti. Ang soft power, yan yung lakas na hindi kailangan isigaw. Presence pa lang, panalo ka na. Kasi sa panahon ngayon, ang daming lalaki puro patunayan ang sarili sa social media, sa barkada, kahit sa babae. Pero ang totoo, Yung lalaki na hindi kailangang magpakitang gilas, yun ang may tunay na appeal. Hindi dahil wala siyang kayang gawin, kundi dahil alam niyang kaya niya, kaya hindi niya kailangang patunayan. At kapag nakita yon ng babae, ibang level ng respeto ang nabubuo. Gusto nila ng lalaki na calm under pressure. Yung hindi napipikon agad, hindi nagmamakaawa. Hindi natataranta pag may problema. Soft power is about quiet control ng emotions mo, ng decisions mo at ng direksyon ng buhay mo. Kapag master mo ang sarili mo, kusa silang mahuhulog. Kasi sa totoo lang, ang babae hinahanap yung pakiramdam ng safety. At hindi yan makikita sa yabang. Makikita yan sa lalaking kalmado, steady, at solid ang paninindigan. So paano mo ito i-practice? Simulan mo sa awareness. Hindi lahat ng kilos kailangan i-post. Hindi lahat ng galing mo kailangan i-share. Mas attractive yung lalaking may achievements pero chill lang. Yung marunong makinig bago magsalita. Yung hindi reactive pero kapag nagsalita na may bigat. Build your inner world. Yung mindset mo, prinsipyo mo, self-respect mo, ayusin mo yan. Kasi kapag buo ka sa loob, kahit hindi ka magsalita, ramdam ka ng babae. At pag nakuha mo na yung respect na yon, nasa iyo na yung hawak na hindi na kailangan ng effort. Dahil ang soft power, yan ang tahimik na pumatay, hindi mo maririnig, pero tatamaan ka ng malalim. Tip number four, psychological push-pull. Alam mong nakakabaliw para sa babae, yung hindi niya ma-decide kung mahal mo siya o hindi. Yung minsan, feel na feel niya na gusto mo siya tapos biglang parang hindi ka interesado. Ito yung tinatawag na psychological push-pull. Hindi ito pa hard to get. Hindi rin ito manipulative kung tama ang intention mo. Ang totoo, natural na nangyayari ito sa attraction kasi ang utak ng tao, lalo na ng babae, na-activate kapag may unpredictability. Kapag consistent ka masyado, magiging boring ka. Kapag inconsistent ka in a careless way, magiging toxic ka. Pero kapag marunong ka magbalanse, yung may timing ka sa paglapit at paglayo, doon ka nila iisipin, nang iisipin kahit ayaw nila. Gamitin mo ang push-pull sa mga moments na alam mong may emotional effect. Halimbawa, isang araw sobrang present ka, sweet ka, attentive, todo connect. Tapos kinabukasan hindi ka cold pero medyo distant. Magre-react siya niyan. Magsisimula siyang magtanong, may nagawa ba akong mali? Or bakit parang iba siya ngayon? Doon na pumapasok ang pull. Hindi ka mawawala pero di ka rin fully abot. Yung balance na yun ang magtutulak sa kanya na mag-invest emotionally. Tandaan mo, pre, ang tao mas nagva-value ng bagay kapag nararamdaman nilang pwedeng mawala. At kapag ikaw yon na hindi nila siguradong hawak, mas lalo nilang gugustuhin na hawakan ka. Pero reminder lang, gamitin mo ito with respect and self-awareness. Huwag mong gagamitin para kontrolin siya, gamitin mo ito para ma-maintain ang emotional spark sa connection niyo. Sa push-pull, hindi ka nagmamanipula, nagiging unpredictable ka lang in a way na may depth. Yung tipong hindi mo siya ina-attach sa attention mo.
kundi inaakit mo siyang mas kilalanin ka. Minsan lalapit ka, minsan iiwan mo siyang may tanong. Pero lahat ng galaw mo grounded pa rin sa authenticity. Hindi ka fake, hindi ka laro, may mystery ka lang. At kapag ikaw yung lalaking hindi niya mabasa agad, pero ramdam niyang totoo ka, sigurado sa'yo siya matatalo. Dahil ang babae, hindi lang naghahanap ng lalaking mabait, naghahanap sila ng lalaking kakaiba. At ang lapit-layo na may lalim, yan ang laro ng utak at damdamin na hindi nila kayang takasan. Ang sikreto para hindi ka kayang bitawan ng babae ay hindi lang nasa kung paano mo siya napasaya kundi kung paano ka naging parte ng identity, emosyon at alaala niya. Hindi ito tungkol sa pagiging simp o pagiging pa-alpha, kundi pagiging lalaking buo ang loob, marunong umintindi at hindi natatakot maging totoo. Lahat ng mga psychological triggers, mystery, presence, absence, connection, soft power ay pwedeng matutunan. Pero tandaan, ang pinakamahirap kalimutan na lalaki ay yung hindi lang nakapasok sa puso, kundi yung naging pagkatao na rin niya. Kung umabot ka sa dulo ng series na to, ibig sabihin isa ka sa mga lalaking seryosong gustong maintindihan kung paano gumalaw hindi para pa-fall, kundi para magmarka. Tandaan mo, hindi lahat ng lalaki kayang iwanan, pero iilan lang talaga ang hindi malilimutan. At kung natutunan mong gamitin ang mga triggers na to nang may respeto, disiplina, at authenticity, hindi mo na kailangang maghabol. Sila na ang mahihirapang bitiwan ka. Kung nagustuhan mo to, like mo na yan. Share mo sa tropa mong laging naiwan. At syempre huwag mong kalimutang mag-subscribe. Kasi dito, hindi lang tayo gumagawa ng content, gumagawa tayo ng lalaking hindi basta binibitawan.